Sa unang video na ito, makikita ang nagsisimula pa lamang na pagliyab ng isang itim na sasakyan. Maya-maya, isang motorista ang sumubok na apulahin ito gamit ang isang fire extinguisher.
Dyan sa ano, sa, sa, dai na kaya kan saro. Ay,
Sa sunod na video, makikita ang pagtutulungan ng mga motorista bitbit ang kanya-kanyang mga fire extinguishers upang apulahin ang apoy.
Pasaon na kuta ang salming, ta iyo naman sana yan.
Pero mas lalo pa itong lumalaki.
Sabi, nag, ano yan, nag, tuminingga sa auto.
Tuminirik.
Tuminirik sa auto, pagkatapos, yan na.
Dahil sa takot na baka sumabog, naghintay na lamang ang mga tao na dumating ang mga bombero.
Di sana kita ta, baka madali.
Makikitang kahit malaki na ang apoy, marami pa ring sasakyan ang dumaraan. Maya-maya, dumating na ang mga bombero at kaagad na inapula ang apoy. Pero bago pa man naapula, nilamon na ng apoy ang naturang sasakyan. Nangyari ito alas diyes ng umaga, Lunes, Oktubre twenty-one, sa porsyon ng Maharlika Highway sa Barangay Bascaran, Daraga, Albay. Ayon sa inisyal na investigasyon, nagsimula ang apoy sa makina ng sasakyan nang tumirik ito.
Uh, sir, initial investigation po natin, um, nagsimula po yung apoy sa uh, part ng engine bay and yung cause po natin is still currently under investigation po.
Ligtas namang nakababa ang driver at isa nitong pasahero na hindi na pinangalanan pa ng B F P. Nagpaalala naman ang B F P sa tamang maintenance ng sasakyan upang maiwasan ang ganitong aksidente. Dapat din daw umano na mayroong fire extinguisher sa loob ng sasakyan upang kaagad maapula habang nagsisimula pa lamang ang apoy.
Maintenance po natin, huwag po natin kakaligtaan. Siguraduhin po natin ang ating sasakyan ay maayos na tumatakbo, wala pong uh, diferensya po sa uh, mechanical or e- electrical parts ng kanilang sasakyan, sir. And dagdag pa natin, sir, huwag po natin kakalimutan na napakagandang pangpaunang lunas po natin sa sunog ay kung meron tayo kahit maliit lang po na fire extinguisher sa ating sasakyan. Uh, para, sir, ma if ever magkaroon man po ng uh, sunog sa ating sasakyan, sa, sa di natin inaasahang kadahilanan, meron tayong pampaunang lunas.
Pagkatapos ng responde sa naturang sasakyan, isa namang kotse ang nasunog din sa barangay market site ng parehong bayan. Mabilis lamang naapula ang apoy dahil nakakuha agad ng fire extinguisher ang driver. Vince Villar, reporting.